Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa nineteen ninety satellite scanner mula sa grupo ng mga Canadian Treasure Hunters. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang satellite scanner ay matagal nang lumabas ang tungkol dito. Isa itong uri ng scanner kung saan ay kaya daw nitong i-detect ang nakabaong ginto sa isang buong lugar o ang buong Pilipinas. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, meron daw siyang isang magandang balita. Ayon daw sa nineteen ninety satellite scanner, may grupo ng isang Canadian treasure hunters ang nagsabi na ang syudad ng Gingoog City ay meron daw itong twenty tons na ginto at ito daw ay nakabaon sa ilalim ng dagat kung saan ay nilalaman daw ito ng isang lumubog na barko ng mga sundalong Hapon. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang satellite scanner ay totoong may kakayahan itong mag-detect ng mga nakabaong ginto. Ngunit ang isang disadvantage nito ay mahihirapan itong i-detect ang mga depositong nasa small at medium volume deposits, sapagkat ang ating makikita sa screen ay parang isang napakaliit na tuldok lamang at hindi tayo sigurado kung ito ay isang noise o false signal lamang. Pero kung isang large volume deposit, medyo malaki-laki ang sukat nito sa screen at tayo ay may kasiguruhan na ito ay isang nakabaong kayamanan.
Ngunit ang problema dito ay ang sobrang lalim na pagkakabaon ng mga large volume deposits. Dahil sa napakalalim na pagkakabaon ng mga ito, sadyang mahihirapan ang satellite scanner na i-detect ang mga ito. Sa madaling salita, isa lamang ito sa mga disadvantages ng mga satellite scanners. Maliban sa satellite scanner, meron daw isang grupo ng Canadian treasure hunters ang naglabas ng isang magandang balita. Ayon sa kanila, ginamit nila ang nineteen ninety satellite scanner sa siyudad ng Gingoog City. At base sa kanilang isinagawang pag-scan, meron silang nakitang twenty tons na nakabaong gold bar sa dagat. Ang twenty tons gold bar daw na ito ay nilalaman ng isang lumubog na barko ng mga sundalong Hapon. Base sa aking sariling opinyon, kung isang lumubog na barko ng mga sundalong Hapon ang naglalaman ng twenty tons na gold bar, madali lamang itong hanapin, sapagkat ang hahanapin natin dito ay ang napakalaking lumubog na barko ng mga sundalong Hapon. Para mahanap ito, kakailanganin natin ang coordinates o saktong lokasyon ng nakalubog na barko sa dagat mula sa satellite scanner. Ngunit ano kaya ang dahilan kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ito nakukuha o hindi ito kinuha ng mga Canadian treasure hunters? Ang aking nakikitang dahilan dito ay meron tayong isang international law kung saan ay nagbabawal na kunin ang kahit anumang bagay na nilalaman ng isang lumubog na barko sa dagat. Ayon dito kay C B C News, maraming mga treasure hunters at sea explorers ay may maling paniniwala na pwede nilang kunin ang mga bagay na kanilang nadiskubre o nakita sa ilalim ng dagat. Ayon sa international law, kung meron tayong natuklasan na isang lumubog na barko, kailangan natin itong i-report sa kinauukulan. Ang pagtago o pagkuha sa nilalaman ng mga ito ay itinuturing itong isang offense.
Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang satellite scanner ay totoong may kakayahan itong mag-detect ng mga nakabaong ginto. Ngunit ang isang disadvantage nito ay mahihirapan itong i-detect ang mga depositong nasa small at medium volume deposits. Pagdating naman sa lumubog na barko ng mga sundalong Hapon na naglalaman ng twenty tons na gold bar, masasabi kong madali lamang itong kunin. Ngunit ang problema natin dito ay ang international law kung saan ay nagsasaad na bawal kunin ang kahit anumang bagay na nilalaman ng isang lumubog na barko sa dagat. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Clemento Bato ng Ifugao Province, Newbie Hunter Good Vibes ng Gingoog City, Mindanao, M J Hamda ng Basilan, Jerry Nail, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Elorde the Third Habunan. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.